Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dahan-dahang bumubukas ang ikalawang araw ng Abril, inaanyayahan ka ng universo na yakapin ang iyong romantikong diwa. Ang araw na ito ay puno ng misteryo at kagandahan, isang paalala na ang buhay ay mayroong sariling ritmo at paggalaw, na tila isang sayaw na puno ng sigla at emosyon. Ngayong araw, makikita mo ang kagandahan sa maliliit na bagay, sa mga mahihinang ngiti ng mga estranghero, sa banayad na ihip ng hangin, at sa mga sandaling nagbibigay inspirasyon sa iyong puso. Ang mundo ay puno ng kulay at buhay, at ngayong araw, hinihimok ka ng tadhana na buksan ang iyong puso sa mas malalim na damdamin at pangarap. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, magandang pagnilayan ang mga damdaming iyong nadarama. Maaaring may bahagi ng iyong sarili na nagnanais ng isang mas banayad, mas mapanuring paglapit sa buhay. Minsan, sa pagiging isang natural na pinuno, nakakaligtaan mong bigyan ang iyong sarili ng pagkakataong sumandal, makinig, at hayaan ang ibang tao na gabayan ka rin. Ngayong araw, pagnilayan mo kung paano maaaring maging bahagi ng iyong pag-unlad ang pagsuko sa ilang pagkakataon, hindi bilang isang senyales ng kahinaan, kundi bilang isang paraan upang higit pang lumalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Sa pagpapahintulot sa iyong sarili na makaranas ng ibang perspektiba, mas lalong lumalawak ang iyong pangunawa at mas lumalalim ang iyong pakikisalamuha sa mga mahal mo sa buhay. Mahalaga rin na bigyang pansin ang iyong mga relasyon. Maaaring magkaroon ka ng pagkakataong maranasan ang isang mas malalim na antas ng koneksyon sa isang taong malapit sa iyo. Ang iyong likas na kakayahang magbigay inspirasyon ay nagiging mas matingkad sa araw na ito, kaya't samantalahin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong tunay na damdamin. Ang isang tapat at taos-pusong pag-uusap ay maaaring magbigay ng liwanag sa mga bagay na matagal mo nang gustong linawin. Maaari rin itong magdala ng bagong antas ng pag-unawa sa inyong relasyon, na magbibigay daan sa mas matibay at mas malalim na samahan. Sa iyong personal na paglalakbay, may pagkakataon ka ngayong araw na ipamalas ang iyong pagiging natatangi.
Hindi mo kailangang baguhin ang iyong sarili upang makuha ang atensyon ng iba, ang pagiging ikaw ay sapat na upang magdala ng liwanag sa mundo. Ang iyong kumpiyansa at karisma ay likas na magnetic, kaya't huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na kulay. Ang iyong tapang na ipahayag ang iyong sarili ng walang pag-aalinlangan ay magiging inspirasyon sa iba, at maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa iyo. Ang iyong pagkamalikhain ay maaari ring sumiklab sa araw na ito. Kung may proyekto kang matagal nang nais simulan, ito na ang tamang oras upang bigyan ito ng pansin. Hayaang dumaloy ang iyong imahinasyon at huwag matakot na lumihis mula sa nakasanayang pamamaraan. Ang mundo ay isang malaking kanvas at ikaw ang pintor. Gamitin ang pagkakataong ito upang lumikha ng isang obra maestra, maging ito man ay sa sining, pagsulat, musika, o anumang larangang nagpapasaya sa iyo. Sa larangan ng trabaho, ang iyong kakayahang magdala ng positibong enerhiya ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong kapaligiran. Ang iyong likas na pagiging leader ay maaaring humikayat ng iba upang maging mas masigasig at mas motivated sa kanilang ginagawa. Ipakita ang iyong pagiging masigasig sa iyong trabaho at huwag mag-atubiling magbahagi ng iyong mga ideya. Ang iyong impluwensya ay maaaring magdala ng positibong pagbabago, hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Pagdating naman sa usaping pampinansyal, ngayon ay isang magandang araw upang pag-isipan ang iyong pangmatagalang plano. Kung mayroong mga bagay na nais mong ipunin o mga layuning pinansyal na gusto mong makamit, ngayon ang tamang oras upang simulan ang paglikha ng isang malinaw na plano. Maging maingat sa iyong paggastos at pag-isipan kung paano mo magagamit ng mas epektibo ang iyong mga mapagkukunan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula, isang kulay na sumisimbolo sa tapang, determinasyon, at sigasig. Ang pagsusuot ng kulay na ito o paggamit nito sa iyong paligid ay maaaring magdala sa iyo ng mas mataas na antas ng kumpiyansa at lakas ng loob. Ang iyong maswerteng numero naman ay pito, isang numero na konektado sa espiritualidad, katalinuhan, at malalim na pangunawa. Isaalang-alang ang numerong ito sa iyong mga gawain sa araw na ito upang higit pang mapalakas ang iyong swerte. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras sa sarili mong paglago. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang libro na magbibigay inspirasyon sa iyo, pagsusulat ng iyong mga pangarap at layunin, o simpleng pagninilay sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo.
Ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas sa iyong loob ay maaaring magdala sa iyo ng mas malaking pakiramdam ng katuparan at kasiyahan. Habang nagtatapos ang araw, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang magnilay at pasalamatan ang mga biyayang natanggap mo. Ano man ang iyong naranasan ngayong araw, tandaan na ito ay bahagi ng isang mas malaking kwento, ang kwento ng iyong buhay, na ikaw mismo ang may kapangyarihang isulat. Yakapin ang bawat sandali ng may bukas na puso at hayaan ang iyong liwanag na patuloy na magningning. Sa kabuuan, ang Abril dos, dalawang libo't dalawampu't lima ay isang araw ng pagtanggap, pagninilay, at pagpapalakas ng koneksyon sa sarili at sa iba. Gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang iyong tunay na sarili, palakasin ang iyong mga relasyon, at paghandaan ang mas magandang kinabukasan. Ang iyong enerhiya at sigla ay magdadala sa iyo ng mga bagong oportunidad at positibong pagbabago. Kaya't lumakad ng may kumpiyansa, yakapin ang bawat pagkakataon, at hayaang gabayan ka ng iyong sariling liwanag patungo sa mas matagumpay at mas makulay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.